Ako ay may HER2 positive breast cancer. Doc, ano po ang HER2 positive at bakit importanteng malaman ito?
Magandang araw! Ako si Dr. Jessa Hilda Pandi, isang medical oncologist sa St. Luke's Medical Center. Kayo ba ay may breast cancer at ang breast panel ninyo ay may nakalagay na HER2 positive? Kung ganon, ay meron kayong HER2 positive or HER2 enriched breast cancer. Ang uri ng breast cancer na ito ay isa sa limang uri ng breast cancer at nangyayari siya sa 15 to 20% of breast cancer patient. Ang ibig sabihin ng HER2 ay meron kang mutation sa iyong HER2 gene na nagiging sanhi ng pagdami ng tumor cells. Itong HER2 cancer ay mas agresibo kaysa sa HER2 negative at madalas ay kailangan ng maagang gamutan na gamit ang chemotherapy at ang mga gamot na ang target ay ang HER2. Pero huwag kayong mag-alala kapag kayo ay may HER2 breast cancer dahil ang ibig sabihin nito ay marami po kayong treatment options or gamot na available tulad ng trastuzumab, pertuzumab, at iba pa. Ibig sabihin nito ay kapag nahuli ng maaga ang iyong breast cancer tapos ito ay HER2, ay malaki ang chance na magamot po ito at pwede po itong ma-cure. Mahalagang palaala na kapag kayo ay merong HER2 positive result ay maaga kayo magkonsulta sa doktor. Kaya nandito po kami mga St. Luke's Doctors ng Cancer Institute para po sa inyo.